Meron naman tayo dito, our friends from the National Alliance of Muslim Community of the Philippines, Pasig Chapter!
Ayan ang ating mga kapatid.
Duterte! Oh, ano ba? Ano ba dyan?
Okay.
Philippines is a sovereign country.
Tayo po tayo.
Meron tayong sarili
Ang ating karapatan bilang isang Pilipino or Maharlika?
Ah, hindi!
Siyempre, hindi. Kaya nga, Duterte!
Duterte!
Ito ba? Ay nako. Sana mabasa ko to ah. Tatay Digong, amping mo uli pata sa ato sa Maasin City, Southern Leyte!
Yeah!
Duterte! Ano pa?
Di ba, partner?
Sige, go!
Talagang galit ako. Sinisira ang bayan ko. Mahal ko ang bayan ko. Mahal ko kayo. Huwag kayong mag-alala. But we will never, never compromise our dignity as a people. Your concern is human rights. Mine is human life. Law and order means we have to destroy, not really fight, but destroy the Communist Party of the Philippines. Kaya ako mamatay, mahulog yung eroplano, I am very happy. Alam mo bakit? Sabi ko, without declaring martial law, I dismantled the oligarchy that controlled the economy of the Filipino people. We will make a few years the golden age of infrastructure in the Philippines. In other words, we are going to build, build, and build. Gone are the days when the Philippines decides and acts in the shadows of the great powers. We may need your help, but we will not do it at the expense of the dignity of the Filipino. I am a Filipino. If I am accused of something, it must be within the jurisdiction of the Philippines. If I am tried, it should be before a Filipino judge. And ang prosecutor must be a Filipino like me. I am not a Filipino for nothing. Maski ganito lang kami kapobre, do not with our dignity.
I will protect you and I will, ako ang managot sa lahat. Continue to serve the country so good. Kung alam mo na,
Duterte! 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 Mamaya, mga kababayan, maraming magsasalita dito sa ating harapan at magpapatotoo sa lahat ng mga mabubuting nagawa ng ating dating Pangulo. Hindi niya tayo iniwan. Ganyan ang ating presidente. Hindi traidor si Tatay Digong. At ang isa sa makapagpapatotoo niyan ay ang kanyang. At para lubos pa nating maunawaan ang kanilang relasyon at kung paano sila nagtulungan para sa bansang Pilipinas, ating pong tawagin ang kinatawan po ng Kingdom of Jesus Christ, si Sister Eleanor Cardona.
Magandang magandang hapon sa lahat ng nagmamahal kay Tatay Digong dito sa Liwasang Bonifacio. Woo! At sa lahat ng nagmamahal kay Tatay Digong sa buong Pilipinas, nakikipag-isa sa atin sa hapong ito. Live tayo sa iba't ibang probinsya, sa social media, so lahat din ng mga OFW nakikipag... Kita niya ang mga nangyayari at dinidinig niya ang dalangin ng kanyang mga anak. So sa hapong ito, sa unang dalangin, hinihiling ko ang lahat na tumayo bilang paggalang, ilagay natin ang ating mga sarili sa presensya ng ating dakilang Ama. Dahil alam natin kung tayo-tayo lang, wala tayong magagawa. Ngunit kung ang kasama natin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, alam natin magtatagumpay tayo. Sinasabi nga, if God be for us, who can be against us? Are we in the side of God? Lahat na nasa Diyos ang pananampalataya, sa lahat ng Diyos ang ating pag-asa, siya ang magbibigay. So magkaisa po tayong manalangin. Sabayan po ako.
Ama namin makapangyarihan sa lahat, ang Diyos namin manualka ng langit at lupa. Ikaw po ang amakda ng lahat, aming Amang Hesukristo. Sa pagkakataong ito, narito po ang lahat ng nagmamahal sa iyo, sa ating bansa, at lalong-lalo na sa aming pinakamamahal na dating presidente, Pangulong Rodrigo Roa Duterte, na naging mabuting ama sa bansang Pilipinas. Siya ay naglingkod ng tapat sa bayan, tunay na nagmahal sa Pilipino, at binigay niya ang lahat para sa kaiunlad ng bansa. Nilabanan niya ang masama upang maging ligtas kami sa kapahamakan at kriminalidad. Sa likod po ng lahat na nangyaring pag-alay niya sa kanyang buhay, nasaksihan po namin ang nangyaring karahasan at sapilitang paghuli sa kanya. Kinuha siya sa amin. Kaya ngayon, nagluluksa ang bansa. Ngunit alam namin, dakilang Ama, Diyos namin na makapangyarihan sa lahat, na hindi po ninyo hahayaang mawalang lubusan ang pananalig namin sa batas. Bagamat dumaan man kami ngayon sa panganib at kawalang katarungan, naniniwala kami at nananampalataya na ang inyong kapangyarihan ay mananaig sa aming kalagitnaan. Magkaisa po kaming dumudulog at nananalangin na iunat niyo po ang inyong makapangyarihang kamay upang hipuin at proteksyonan at panatilihing nasa mabuting kalagayan at kalusugan sa pangangatawan ang aming mahal na Tatay Digong na nag-iisa ngayon sa Hague, Netherlands sa kamay ng mga banyaga. Nananampalataya kami na makakamit niya at namin ang agarang hustisya at tunay na kalayaan, at higit sa lahat, makakauwi siya na bansa at muli namin siyang makakasama at makakapiling. Diyos namin makapangyarihan sa lahat, sampu ng kanyang mahal sa buhay. Dinadalangin namin na bigyan mo po sila ng kalakasan. Magiging matatag po sila sa kanilang dinaranas sa matinding kapagsubukan ngayon. Ingatan mo po si VP Sara, si Mayor Baste, si Congressman Pulong at kanilang mga pamilya at mga anak, at maging si Veronica Kitty Duterte at lahat ng mahal nila sa buhay at ang lahat po na nakapaligid sa kanila na mananatili po silang paglingkuran tunay.
Naniniwala kaming dininig niyo po, Ama, ang aming dalangin at tanggap na namin ang kasagutan at milagro. Bagamat may kirot ang aming puso, nananatili kaming mahinahon sa gitna ng unos, sa gitna ng bagyo, dahil alam naming ililigtas mo kami sa kapahamakan mula sa kamay ng kasamaan at kadiliman. At muling masisilayan namin ang pagbubukang liwayway sa tunay na bagong Pilipinas. Sa inyo po ang lakas at sa iyo po nanggagaling ang mga milagro at himala. At alam namin ang inyo pong sakdal na kapangyarihan, ang inyo pong sakdal na kalooban, ang siyang masusunod sa bansang Pilipinas. At maingat po namin binabalik ang lahat ng kapurihan, lahat ng kapasalamatan, lahat ng kaluwalhatian sa iyong dakilang pangalan, aming Hesu Kristo. Amen. Muli, purihin, purihin, pasalamatan natin ang ating dakilang Ama. Pwede bang bigyan natin